Gusto mo bang malaman kung worth it ba ang kikitain sa negosyong Filipino store dito sa Cana-, sa Canada, kabayan? Sa article na ito, i-discuss ko ang experience namin ukol sa pasok ng pera sa tindahang Pilipino dito sa Canada. Umpisa na natin. Magandang araw ulit mga kababayan. Nais kong i-discuss ang experience namin sa pagpapatakbo ng Filipino store business, specifically tungkol sa kung maganda ba ang kinikita ng isang tindahang Pilipino dito sa Toronto, Canada. Sa darating na November twenty twenty-three ay magtatatlong taon na kaming nagbi-business ng Filipino store dito sa Canada. Although bagong experience para sa amin ang magkaroon ng tindahang Pilipinong ganito, ay marami-rami na rin naman kaming natututuhan sa pagpapatakbo ng ganitong negosyo. Naobserbahan din namin ang pasok ng pera sa ganitong hanap buhay. Nabanggit ko na na sa unang araw pa lamang na buksan namin ang Filipino store na ito ay meron na agad pumapasok na benta sa amin dahilan sa meron na itong mga dating customer at established na nga ang tindahan since twenty years ago. At nagkataon naman na noong ma-acquire namin ang tindahan ay panahon ng pandemic. Sadyang sobra ang busy ng tindahan noong panahon ng pandemic, taong twenty twenty hanggang twenty twenty-one at ilang buwan pa ng twenty twenty-two. Blessed na blessed talaga kami na dumating sa amin ang Filipino store na ito noong panahon ng pandemya. Pila ang mga customer na nais mamili sa tindahan noong mga panahon na yon. Sa kaswertihan ay nabawi agad ng anak namin ang inilabas niyang puhunan ng wala pang isang taon. November twenty nineteen nung magsimula kami. Sulit, ika nga ang pagdating ng Kapamilya Filipino Store sa amin. Pero nung magsimula nang magluwag ang lockdown at unti-unti nang nagbubukas ang mga mall at iba pang mga restaurant at kainan, ay napansin namin na unti-unti na din bumaba ang dating ng mga customer sa amin. Although hindi naman talaga bumagsak ang sales, hindi na kasing busy ang tindahan noon kumpara nung pandemic. Bandang katapusan ng twenty twenty-two, napagtanto namin na ang pasok ng benta na dumarating sa araw-araw ay malamang ay ang regular o common na, na sales ng Kapamilya Store kapag wala ang pandemic. Although bumaba ang benta, ayos pa din naman at maganda ang kalagayan ng tindahan sa kadahilan ng mabilis pa din ang turnover ng mga paninda at maganda din ang takbo ng remittance. Sa katunayan, kung pagbabasihan ang record keeping na ginagawa namin magpahanggang ngayon, October twenty twenty-three, ay maayos na maayos ang takbo ng negosyo.
Anyway, para madagdagan noon ang benta, naisip namin na magdagdag ng iba pang mga pwede naming mai-offer sa mga customer namin na hindi namin naisip nung panahon na sobrang busy kami. Kung sa umpisa ay mga Filipino groceries lamang ang mga paninda namin, ay nagdagdag kami ng mga panindang kakanin, katulad ng suman, sapin-sapin, puto, kutsinta at iba pa. Naglagay din kami ng mga nakaimpake na lutong Filipino food, katulad ng kare-kare, bopis, Filipino barbecue, et cetera, et cetera. Pero ang mga lutong Pilipinong pagkain ay tuwing weekends lang ang, ang mga ito dahil sa wala kaming kitchen dito sa tindahan. Ang lahat ng mga bagong offer na iyon ay hinahango lamang namin sa ibang mga supplier o Filipino kitchen na lisensyado magbenta ng pagkain dahil nga sa wala kaming kitchen na required para makapagluto. Ang masasabi ko lang na pagdating sa pasok ng pera sa Filipino store na ganito ay depende sa lokasyon. Magandang hanap buhay ang Filipino store sa Toronto. Kaya nitong, kaya nitong bumuhay ng isang pamilya, mag-asawa at isa o dalawang anak, kung hindi maluho ang magmamay-ari. Ayon sa obserbasyon ko, malaking bentahe ang established na ang negosyo. Malapit sa mga apartment buildings at mayroong parking space, katulad ng sitwasyon o location ng Filipino store namin. Ang kulang lang sa pwesto namin ay yung maramihang foot traffic na sigurado namang magpapataas ng upa sa pwesto. At ayon din sa obserbasyon ko, kung meron lang kaming lutuan o kitchen sa tindahan at meron kaming tindang ulam sa araw-araw, araw-araw ay makakadagdag sa magandang kita ng tindahan. Ngunit sa kabuuan, ay masasabi kong maayos ang pasok ng pera sa business na Filipino store sa Canada, lalo na at kumpleto sa mga pangangailangan ng mga kababayan natin katulad ng groceries at pagkain, at siyempre dapat tama ang location. So hanggang dito na lamang at sana ay meron kayong napulot na idea ukol sa pagtatayo ng Filipino store at groceries sa Toronto.